O ngayon guys ang aming laro ay tra inakaran kano iti lobo jay baso ayan nakuha mo muna niya tikwa na <laughs> ano hi mag hi ka na hi ano yan ay dalawa ba ano yan mag mag mag, mag live ah oh, sige video video okay may magpapabideo okay go go Barawidan versus dungan Okay. Ay, naka video na pala to. naka ready na to. Angel. Angel, oh. Ay, nakaray. Oh. Ay, mag-ready na kayo. naka na. Ay, naka -ready na kayo. naka video, naka -video na to. Ah, oh, sige. Ay, mga player namin. Oh, announcer namin, sexy tari. Hi, <laughs> mag-hi ka, Maring. Ano? Hi. Hi. Oh, yan. Merry Christmas. Oh, go, let's go. Go, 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 go. Oh, galingan nyo, ah. Galingan, galingan, ng galingan. Mag-try. Kurang ba kayo? Bilangin nyo, magbilang na kayo. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Sakto, sakto. Sakto. Sakto, sakto, sakto. Ay, wala ng trial. Dali na. o, oh, sige. go. Okay. One, two, three. Go! Oh, wag nyo Ayan, bilis, bilis. Bilis, bilis. Bilis, bilis. Bilis, bilis. bilis. <laughs> sino, sino nanalo? Sino? Tay. tay. Oh, kayong lahat nanalo. Ayan. Tay, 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 tay. <laughs> Excited. Oh, ayan. Thanks for watching, guys. Bye. Oh.